So, ngayon po ay tayo po tapos nagpatuka na po tayo. Tapos na bali. Ito nga pala po guys yung aking ganador oh. Ito. White Kelso. Maraming maraming salamat nga pala po din sa manok na ito at ito, pinasok po namin ang exam ay sala sa awa po ng Diyos at salamat naman at nakapasa. Ayan po. Nakapasa po. Yan lang po ang sugat niya, no. Yan lang po. Yan. Nung June fourteen po namin ito nilaban. June fourteen. Sa Santa Cruz. R J M. So, ito naman po yung aking mayahin. Yan po. Bali, ang itlog nga pala po niyan ay nineteen. Ngayon po ay aming ini-incubate. Ano? Yun lang po mga kasabong. Maraming maraming salamat po.